Hello mga Kalingap, good morning sa inyong lahat nandyan. Ayan, shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog at kay Kalingap. At sa lahat ng ating mga viewers, thank you sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta sa aming mga channel dito sa Landing Pad, Gumaca, Quezon. Ayan. So tayo naman ay mag-scout po tayo, no? Araw po ngayon ng Linggo. So ating bibisitahin ang ating mga na-vlog at ang mag-scout na rin tayo mga sisi. Ayan, so solo po natin, no? Ako lang po yung nag-iisa dahil busy po yung ating mga kasamahan. So, ayan. Ganito talaga na kailangan natin magtrabaho para ano, may pakinabangan naman tayo. <laughs> Yun. Ayun, bakit nag-ano to? Naghanghang to. Huwag kang maghang. So, ayan guys, no. Ayan, shout out sa lahat na nandyan, ha. Thank you so much sa inyong lahat sa patuloy, sa pagsuporta ng aming mga channel. Thank you talaga sa inyong lahat, guys. Kaya ako ay pupunta ng Lopez, Quezon. Quezon. Ayan, Lopez, Quezon. So, tapos na. Naligo na tayo. Kailangan maligo kasi napakainit po sa labas. Super init po sa labas. Napakainit po ang labas. Kahit kailangan talaga natin maligo kahit sa isang araw, dalawang beses ka maligo kasi grabe din ang ano dito, init, tapos lagkit din. Dahil alikabok po dito, no? Alikabok nga dito yung bahay eh. Alikabok. So, ayan guys, no? Thank you so much sa inyong lahat, ha? See you soon. No? See you soon kung ano yung mapala natin sa ating lakad na tayo ay nag-iisa. Napakalungkot po pag mag-scout ng nag-iisa. Pero wala tayong magawa dahil busy po yung ating mga kasamahan. So, ayun. Ano lang tayo nito. Thank you guys. See you later. Bye.
Yung mga kalingap, umuulan dito sa papuntang Lopez. Lang, ano kaya mangyari sa scout natin ito, guys? Bagay, may payong ako pero basa tayo nito. Ano? Tulo pa. Tulo na. Ulan. Basa. Ulan, kalingap. So kumaka, mainit. Puntang Lopez, maulan. Grabe ang ulan. Tulo. Aray ko. Yan mga kalingap, nandito na po tayo sa Lopez. No? At sobrang ulan guys, bumabaha na sila. <laughs> Bumabaha. Paano tayo makapag-scout nito guys? Ayan no. Baha, buti na may dala tayong payong at naka ano po din natin yung sapatos natin, naka-cover po. Naka-shoe cover po siya. So buti at lagi tayong handa, no? Kahit mainit ang panahon pero nakahanda po tayo. Talagang bit-bit ko lagi yan guys kasi pag matimingan tayo ng ulan, at least sa ano, hindi tayo mabasa. So paano kaya to ngayon? Ay napakalakas po ang ulan. Sobrang lakas po. Grabe ang lakas. Bumabaha na po sa dito oh. Na, paano tayo na ngayon ito ngayon? <laughs> Ay, ay, ay.
Mahirapan to guys. Itong mahirap pag ulan mag-scout. Ay hindi ko naman akalain kasi na ay, ano, maumulan dito. Eh ang init sa Gumaca. Pagdating dito, maambon-ambon hanggang pagdating talaga dito sa Lopez. Ay ano, ganito nakalakas oh. Bumabaha na oh. Yan, naliligo sila oh. Enjoy na enjoy sila sa ulan. Sarap din maligo ay. Kaso lang ay wala tayong dalang damit. <laughs> Yan, ay ang saya-saya nila, oh, ligo sila mga bata doon sa unahan. Saya-saya nila guys. Paano kaya ako makapunta nito sa papuntang Hondagua guys? Eh, sobrang lakas. Kung kailan ako maagang umalis, eh, ganito pa yung madatnan ko. Nako, ano naman mangyari nito? Ano? Grabe ang ano. Ayan, barado. Lumalabas at ang tubig sa loob ng ano, imburnal ay baho ng tubig. Itim oh. Itim. Ang gagawin natin ito guys. So kailangan tuloy pa rin ako kasi sayang yung pamasahe papunta dito ay mahal kaya. Yan. Eh meron din tayong dalang ano, bigas para doon sa binablog ko. Kailangan ko balikan yun. Hindi si Tatay Pato po yung isa din si Tatay Pato babalikan ko. Pero meron pa akong balikan dong maglolo. Ayan. Ayan. Alas 12, alas 12. Yan guys, I think 12 o'clock na ata ng ano, tanghali na ata. Kumain na rin ako guys. Yan, yung ulan medyo ano pa. Medyo malakas pa yung ulan. Kahit ulan, sugod tayo. Sayang nandun ang punta ko dito ay. Yan. Babahain pala tong Lopez na to, no? Liit lang kasi ang mga imbornal. So naka-ready naman po tayo. Meron naman yan, oh. Hindi naman nababasa yung ating sapatos. Kinukuberan ko yan. Laging handa yan tayo, guys. Mga kalingap, laging handa tayo. Ganyan talaga. Pag ikaw ay isa talagang scouter, talagang meron kang mga bit-bit.
Like this. Oh, bit-bit. Oh. Oh, hindi ko naman akalain na mag-uulan dito sa Lopez. Di, gamit ko, di ba? Para hindi mabasa yung aking sapatos. Payong. Lagi tayong may bit-bit, payong. Kung hindi naman umuulan, may pamaypay tayo. Ganyan tayo. Pag once na tayo ay mag-scout, kailangan mayroon kang mga dala. Kung sa sundalo pa, laging handa. No? Lagi tayong handa. Kasi mahirap yung umalis ka tapos wala kang dala. Patay ka. O, di ba? Patay tayo. Pag tayo ay walang dala, kailangan may bitbit. Para hindi maipit sa gira. Hindi ka magtatago. Pag mayroon kang dala, marami kang bitbit, marami kang armas, ay sugod ka ng sugod. Ganyan yan. Doon sa unahan, oh, baha, oh, to, baha. Oh, sana humina na yung ulan. Para ako ay pupunta na sa ano. Ito po tayo ha, sa Lopez ha, sa mga hindi pa nakakaalam dyan. Andito po tayo sa Lopez. Umuulan po ang weather dito, umuulan. Sa Gumaca ang init. Ang init sa Gumaca, guys. Pagdating natin dito sa Lopez, umuulan. Tayo lang po ay nag-iisa. Solo lang po natin ang lakad. Ayan, kasi kailangan nating magtrabaho. Ayan, magtrabaho tayo. Huwag tayong patanga-tanga. Kailangan nating magtrabaho. Ito yung pinasukan natin eh. Kaya kung hindi tayo magtrabaho, wala tayong makakain. Ano? Sipagan. Sipag lang, tiyaga. Para tayo ay mabigyan ng biyaya mula sa langit. Ano? Ganyan. Ay, kahit umulan, ay pupunta po tayo doon kay Pato. Sugod tayo, kahit mabasa tayo. Aray. Kidlat na. Sugod tayo mga kapatid, mga kalingap. Sugod ng sugod na lang tayo nito. Uy, parang lumalakas lalo. Nako, paano na tayo nito? Kasi pagpunta ko tayo Tatay Pato doon, o ng lugar, wala ka doong masisilungan ng maayos. Wala ka talagang masisilungan doon. Baka tulo yun. Ay, puntahan ko nga. Tulo yun talaga. Puntahan ko habang umuulan. Basang-basa sila doon. Sige guys ha, abangan ninyo ang aking mga sunod na kabanata. Abangers, mga sisikoy, mga kabro. Thank you.
Yan, nandito tayo sa lugar ni Tatay Pato, no? Medyo naghinahon na yung ulan. Tama-tama. Tama-tama, guys. Naghinahon ang ulan. Asa na kaya si Tatay Pato? Asa na kaya yung ano niya dito? Sikad-sikad niya. Ito ata sikad-sikad niya, tumba na. Tumba. Ito yung sikad-sikad ata niya. Ayan oh. Ito ba yun? Oh. Oh, kumusta na ka ito? Tao po! Ay, anak ko, tulo! Ano ba yan, inaantok? Naantok ka?
Ano po?
Ayun, tulo. Ano ba itong to? Basa.
Antok ako eh.
Ano nangyari sa'yo?
Antok tulog.
Naantok ka? Ba't hindi ka natulog? Hindi ka makatulog dahil basa yung ano nyo.
Opo.
Ayun. Tulo talaga. O, tingnan o. Basa. Ay, ganito. Pag ganito pala, pag ulan, halimbawa pag gabi, hindi kayo makatulog ng maayos.
Opo.
Kasi tulo oh. Kailangan na natin ipagawa to.
Opo.
Naantok ka o lasing ka?
Hindi po. Antok lang ako.
Na nag-inom ka ba? Bawal yan ha.
Hindi po. Hindi po. Antok ako, hindi ako katulog.
Yeah, basa din doon.
Mm.
Nandito, basa. Tulo guys. Naku, ano ba to? Basa oh. Basa. Paano kayo makatulog niyan pag once na sa gabi maulan?
No, hindi naulan po.
Pag naulan sa gabi, hindi kayo makatulog kasi tulo. Puro tulo. Oh, puro tulo. Kailangan na natin ipagawa yan.
Opo.
Basa. Ano ba yan? Anong buhay na to? Hindi ka nag-ano ngayon?
Hindi. Pasada po ako konti.
Ito yung sayo, ito yon.
Opo.
Ito? Naayos na.
Kulang po sprocket.
Ha?
Ano, sprocket.
Ano ka ba?
Sprocket.
Ano? Okay na yan?
Yung sa opo. Saka dito sa lao. Sprocket.
Anong sira? Agoy, ano ba problema na to?
Sprocket maliit.
Ano problema yan, Nay?
Sprocket maliit to.
Ha? Maliit ang ano?
Ito po.
Yung... Ah, maliit ang kadena.
Ito po, Sprocket.
Hoy, maliit ang kadena.
Hindi po.
Maliit ang kadena?
Hindi po, sprocket lang.
Nag-loose thread. Pero maayos pa yan.
Opo.
Kumusta ang araw ngayon? Kumita ka?
Okay po.
Kumita ka ngayon?
Opo. 150.
150. Ano ba to? Tulo, mga kalingap.
Kasi po, sprocket po.
Is bracket. Bracket. Ano ba yan?
Ito po, sprocket po.
Ano nangyari dyan?
Ano
Ay, kailangan ipagawa mo yan.
Opo.
Ayusin na naman yan.
Then, ayos po ito po. Ayos.
Oh, matigas. Ano ba yan? Ba't hindi ka marunong bang mag-ayos niyan? Oh, matigas. Matigas man mag-ikot yan ay. Ay, Diyos ko Lord. Nay, ano nangyari dito sa ano? Makalingap no, mga ano, matigas oh, ikutin. Nag-loose thread yung ano niya, kadena. Mas matigas pang ikutin yung gulong. Ba yun? Imbis ito tanang sasakyan ko papuntang Matinik. Wala eh, sira naman pala itong ano niya. Skates niya. Hindi tanay, hindi to marunong mag ano no, gawa. Jesus Mariusip to si Tatay Pato, puro na lang patong lang alam nito. Tatay Pato, patong lang alam mo ah. Hindi rin marunong mag-ayos ng ano. Diyos ko. Ba namang buhay na to, itong tao na to, oy. Ay, hindi ka marunong. Ano ko, Mariusip. Yan si Siyay. <laughs> Ewan ko nito ti Siyay. Si Irene. <laughs> Hindi marunong ano. Hindi marunong mag-ayos. Hindi marunong mag-ayos ng bahay. Patong lang alam nito ay. <laughs> Diyos ko, anong gagawin ko nito? Siya sana, ano ko, sasakyan ko papuntang Matinik. Kaso lang sira man ay. Ikaw sana ang anuhin ko papuntang Matinik. Para may kita ka naman.
Sige na. Opo.
Kaso sira man yung ano mo, Diyos ko.
Hindi po.
Ang buhay talaga, oo. Ang hirap ng buhay, oo. Ito, asawa nito, matanda pa. Tanda na si nanay. Tapos ito din isa din, wala din sa ayos. Ano kinabukasan nito, eh. Yung bahay nila guys, oh, tulo talaga guys sa loob. As in, basang-basa. Kita nyo naman.
Ano?
Ay, hindi man yan maayos ng ganyan. Nako. Hindi yan maayos ng ganyan. Kailangan talagang ano yan, tanggalin yan. Ikaw, tawa ka lang ng tawa ay. Sus Mariusip tong tao na to eh. Ay, hindi man yan lagi maano. Diyos ko Lord. Hindi maayos yan. Ay, ako isasakay na lang ako sa iba. Tigas pa yung pag-ikot ng gulong. Matigas ang ikutin. Ang hirap talaga ang buhay, oh. Ay, ako isasakay na lang sa iba, guys. Wala to.
Agang patinik.
O, punta ko na Matinik, Nay. Meron akong bibigyan doon ng tulong. Kumusta na yung ano nyo? Naubos na yung grocery nyo? Ha? Naubos na yung grocery nyo?
Meron
Madami pa?
meron pa.
Ah, akala ko maubos na eh. Ano lang yun. Marami yun.
Sira. Sabi ko nga, eh, ayos na. Eh, nag-init na dito.
Ano mangyayari dyan, Nay?
Ay, iya.
Panay naman to sira yung sasakyan niya, Nay. Oy.
Oo.
Nabilhan na ng bagong ano. Oh. Ito yung bago niya, oh. Oh, ito yung bago niya, oh. Bago na yan, ha. Bago na yan, oh. Bago na yan. Pagdating dito, wala na naman, oh. Lost thread. Lost thread yung kadena. Ito kaya sasakyan natin, oh. Kaya kaya to? Mas maganda ata yung ano na lang, yung sasakyan na di motor. Di motor ang sasakyan ko nito. Kaya kaya? Pwede kaya di motor papuntang Matinik?
Oo. Ayan.
Ay, Tatay Pato, ayusin mo yan. Walang ano, oh, wala, oh, may pasahero tapos walang nagda-drive ngayon, oh. Maano ngayon, walang masyadong nag-skates ngayon.
Ulan.
Ulan nga nga eh. Ay, dito muna ako. Ako ay maghanap ng masasakyan papuntang Matinik. Tatay Pato, ayusin mo yan ng ano. Ay, Diyos ko. Ano naman yan? Sira na naman tong ano niya, eh, lost thread. Laging naglo-lost thread.
Ay, paano na pag may pasahero ka? Tapos naglulustred. Hala, problema talaga yung ano mo. Walang nasasakay sa'yo. Kung panay naman sira pala yung skates mo. Wala nang sasakay. Kasi ano eh, sirain pala yan. Daling masira. Diyos ko. Ano ba to? Daling masira yung sasakyan mo. Yan na naman ang problema dyan. Yung kailangan iyan, tanggalin mo yan. Tapos ayusin yan. Lagyan ng ano, grasa. Kasi matigas yung gulong ay pag-ikot. Lagyan ng grasa yan. Ipagawa mo na naman yan. Ganitong hirap talaga, ganitong, langaw-langaw pa ako. Disturbo talaga tong langaw na to. Ganito lagi, oh, ganyan. Oh, sus, Joseph ka, Lord. Ang hirap talaga ng buhay ng ganito, oh. Ay, Diyos ko. Pati yung loob ng bahay nila, grabe ang basa. Ay. Ayan na mga kalingap. Tayo ay may lakarin, no? Kailangan na natin, Pato, Tatay Pato, ipaayos yung bahay mo. Bibili na tayo ng materyales. Para maayos naman yung kalagayan nyo sa loob. Panay ganyan, no? Pati kayo, nababasa kayo pag tag-ulan. Paano na paggabi ang ulan? Paano kayo makatulog ng maayos niyan? May tulo. Mayroon doon, pero tulo din. Doon sa kabila, tulo din. Wala talaga yan, oh. Eh, babalik tayo dito bukas, guys. Mag-order na tayo ng ano, kahoy. Order tayo ng kahoy. Tutulong ka sa paghahakot. Ano? Oh. Tulong ka sa paghakot. Sikasuhin natin, mag-order tayo ng kahoy. Punta muna ako doon sa unahan. Ako yung magsasakay na papuntang Matinik. Ano? Sige, bye-bye. Upo ng upo. Upo, upo. Diyos ko. Paano na yung mga ganyang buhay kung wala namang magpansin sa kanila? Hirap talaga. Kahit ako mag-isip ako ng ganyan, eh, nakaranas din ako ng hirap. Ayoko yung ano, naramdam ko yung kahirapan nila. Mahirap talaga yun.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.